Boy Bagsik, Boy Bagsik, kawawa ka naman Nunoy. Ayan o, ramdam mo na. <laughs> Ramdam nyo na. O, ito, pinakatulong ko na ito sa inyo ha. Ano, hindi na kayo tinatao, no? Ano, wala na. twenty-two hours ago, ang views mo, one point nine K lang. Ang comments mo, eleven. Okay, so ngayon naniniwala na kayo. Okay? Tinira nyo B O T Y, labas na kayo sa B O T Y, wala nang hype. Real talk, nagkaka-views na lang kayo pag content nyo kami. <laughs> Na, uh, na actually may nakita ko eh. Yung ano, gumagawa ng street boxing ngayon, yung ano ngayon yak, yung um, da, Kalye Serye ba yun? Dayo Serye. Yung Dayo Serye nung uh, yung nila Boss Dam, nung uh, Daddy Gab. Yung hype nila, ng hype nyo dati, nasa kanila na. <laughs> See? See? Ang ano ngayong, uh, ano nyo, ano ngayong uh, masasabi nyo dyan? Diba? Numbers don't lie. Ha? Ako, kahit mag kahit promotion lang ng ano ng uh, ng uh, mga online games, tinatao. Kayo. Tingnan mo, hindi ka hindi ka nahihiya diyan sa ano, sa content mo na yan. twenty-two hours ago, men, tapos one point nine K views, burahin mo na channel mo. Oh, ilan yung ano, ilan yung followers mo? three hundred plus? Tapos one point nine na lang ang nanonood. Ano ibig sabihin nun, Brad? Wala ka ng hype. Laos na. Pakangkong na. Okay? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Alam kong ramdam nyo na yan. At alam kong ayaw nyo maniwala, niloloko nyo pa rin ang mga sarili nyo. O, di ba itong ginagawa ko, bagsik, ungas, no? Tulong na to sa inyo. Bakit? O, pag napanood to ng mga diehard fans ko, ah, dadalawin channel nyo, magko-comment, oy, binabash ka ni S B. O, di dumami-dami. O, real talk yan, ha? Masakit, ano? <laughs> Yan kasi ang sinasabi ko sa inyo, boy. Yan ang sin- bagsik, bagsik, bagsik. Ngayon, papatol na lang kayo sa mga, ang mga, mga ganyan kasi, mga third party promotion, nasa baba kayo niyan eh. So, wala akong nakikitang promo, promotions nyo na kayo yung A M or F A kayo or, or M A ng isang uh, online na uh, casino platform. Puro kayo yung, kayo yung baba. Di ba? Anong ibig sabihin niyan? O matataas naman subs nyo, pero hindi kayo pinagkakatiwalaan na bigyan ng ano ng mataas na position ng mga online betting. O, sa mga online betting, o, kawawa naman, gawin nyo namang ano yan, M A A M yan.
<laughs> If they can do it, di ba? Kawawa naman eh. So, mga kaibigan, aral muli sa lahat, ano? O, kapag kinagat mo ang kamay ng nagpapakain sa'yo, ah, naging ungrateful ka, kangkungan ka talaga. Ilang beses pa ba natin yung sasabihin? O, kangkong na, di ba? O, alright. O, baka magalit ka, ha? Ah, baka magalit kayo. Wala akong pake. Okay. <laughs> Tulong ko na to sa inyo. Alright? So, men, nakakaawa lang. Nakakaawa lang talaga. Okay, so mag- mga kaibigan, SilverVoice T V, maging mabait kasi kayo at marunong makisama para hindi kayo pinupulot sa kangkungan. Magandang araw po sa lahat. Peace.